Mga boss, <laughs> naloko na naman. Sabi ng DepDev o dating NEDA, eighty-four pesos lang daw ang kailangan para hindi na magutom ang isang Pilipino sa isang araw. Hindi lang basta magutom ha, kundi makakain ng masustansya at maging healthy ang isang Pilipino sa isang buong araw.
For the food poverty threshold, that's four hundred twenty-two per day for a family of five. Tama po, no?
Yes, Mister Speaker.
So that means that's eighty-four pesos per head if you divide it by five.
Yeah, yes, Mister Speaker.
Tama. So would the distinguished sponsor agree that this is enough? In line with the existing studies, like, say, for example, the F N R I's Pinggang Pinoy.
Uh, this is based on F N R I, Mister Speaker.
With the current food poverty threshold of four hundred twenty-two a day, eighty-four pesos per head for a family of five, would the distinguished sponsor agree that this is enough?
On the part of the DepDev, yes, Mister Speaker.
O sige mga boss, kaya tanungin ko, anong pagkaing may sustansya ang mabibili mo sa eighty-four pesos sa isang buong araw? Kung matatandaan nyo mga boss, itong ahensya din na to ang nagsabi last year na ang kailangan lang daw para hindi ka na magutom sa isang buong araw ay sixty-four pesos. Sige nga, DepDev, saang lupalop ng planeta ba kayo kumukuha ng computation nyo para masabi nyo yan? Mga boss, Food and Nutrition Research Institute na ang nagsabi na itong mga to ang kailangan para makakuha ng sapat na nutrisyon sa isang buong araw ang isang Pilipino. Pero syempre mga boss, hindi lang naman yan yung mga bibilin mo. Kailangan mo ng panggisa, ng bawang, sibuyas, kamatis. Kailangan mo pang gumastos para sa mantika, sa gas. Napakalaking kalokohan talaga ng pinagsasabi nitong DepDev. Biruin mo, nag-compute pa kayo niyan ha. Alam nyo ba kung magkano ang presyo ng mga bilihin? Namamalengke ba kayo? Lumalabas ba kayo sa mga opisina nyo para mag-check man lang kung magkano talaga yung actual na presyo ng mga bilihin?
An average Filipino worker cannot sustain day-to-day living. Hindi lang po ito datos, hindi lang po ito numero. This is lived experience of Filipino workers every day.
Napakadelikado ng ganitong mga statement mula sa DepDev mga boss. Kasi ito yung ginagamit na pamantayan ng mga ginagawang batas at pulisiya ng gobyerno para i-address yung kahirapan. E paano natin matutugunan ng maayos yung kahirapan at kagutuman kung mismong datos ng DepDev ay malayong malayo sa realidad at pang-araw-araw na buhay ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino? Kaya kayong mga taga-DepDev, kung talagang pinaniniwalaan nyo itong computation nyo, eh Secretary Balisacan, hinahamon po kita, mag eighty-four pesos challenge tayo. Sasamahan pa kita na mamalengke at ipakikita ko sa'yo na malayong malayo sa realidad at malaking kalokohan yung eighty-four pesos per day.
Tara na, kamanggagawa.